Magngalan ta.
Kadali rayo, kadali rayo. Ngalan ta karon. Lawas nga doble ang part sa lawas nga doble ang pangalan. Doble yun ang pangalan.
Ini na.
Sige.
Ako bagol bagol.
Uy!
Ako laki laki.
Uy, grabe.
Ako tuhod tuhod.
Lapa-lapa.
Lapa-lapa.
Oo.
Lapa-lapa.
Wala pa. Ang tuhod-tuhod mga yada.
Lapa-lapa. Ay, wala mo tutod.
Latoy-latoy.
Ha?
Dapat baji-baji.
Latoy-latoy. Napay baji-baji.
Kasing-kasing.
Oh, kasing-kasing.
Kasing-kasing.
Di ba?
So, ya, isa.
Mata-mata.
Gaon.
Verse na, pastor, kay narako siya.
Diyan ba ganun?
Ya pa ko.
Ngala.
Yapa.
Ngala, ngala.
Isa pa ko.
Oh, ngala-ngala.
Oh, di ba?
Lubito no.
Oh, ngala, ngala.
Duha-duha lagi no.
Ano saya na ba ko?
Saya na ka, kay tuhod-tuhod man niyo. Ya may jaon kuan.
Isa na imo.
1 John 4:8, God is love.
Kagaya na sa
Ah.
Okay.
organ sa.